For today's video nga mga mi ay mag-iimpake ako dahil meron kaming pupuntahan.
Sobrang
Sobrang last minute na nga ito at bago nga ako mag-impake ay pinunasan ko muna itong aming mga maleta dahil sobrang alikabok na din. Tuwing mag-iimpake nga ako, ang una ko talagang inaayos ay itong mga gamit ni Pio at dito nga sa isang travel organizer ay puro damit lang niya. Pagdating nga sa pagpapak ng mga gamit ni Pio ay overpacker talaga ako mga mi. Di bali na talagang sobra, basta wag lang kulang dahil mahirap na baka hindi ako makabili ng same ng gamit ni Pio doon sa aming pupuntahan.
di
Yung mga toiletries nga namin ay pinagsama-sama ko na sa isang pouch at dito nga sa isang pouch ay pinagsama-sama ko na din itong mga gamot ni Pio tsaka yung mga vitamins.
yung
Syempre, dinala ko na din itong nebulizer ni Pio tapos yung mga gamot niya at hindi nga makakalimutan itong pang-spray sa ilong, yung thermometer at itong mga Happiness organic stickers.
niya
Nagdala na nga din pala ako nitong Cool Fever tapos itong Vitalite na in case talaga ay kakailanganin ni Pio ay meron kaming dala.
pina
Pinagsama-sama ko na nga din pala sa isang pouch itong aking international adapter tapos yung mga charger na din at dala ko nga din pala itong aking tripod na ginamit namin sa Singapore. Kapag nga pala nag-iimpake ako, lalong-lalo na kapag aalis kami, ay meron talaga akong checklist para wala akong makalimutan.
4
At eto nga mga damit ni Daddy Ton ay hindi ko na din ginalaw sa pagkakasunod-sunod dahil ang sabi niya ay inayos na daw niya.
tan
Pagdating naman sa mga undies mga mi, ganito pala ang aking ginagawa at in fairness naman sa brief ng aking asawa ay hindi bacon.
meron
Meron pa ngang isang pouch si Daddy Ton at dito ko nga ilalagay yung kanyang mga boxer, yung face towel, tapos yung kanyang mga underwears at yung mga medyas niya.
pat
Pati nga pala yung mga extra na sapatos at sandals na gagamitin namin ay inilagay ko na din dito sa travel organizer na aking binili at ginamit ko na din ito nung nakaraan. Nagdala na nga din pala ako ng paboritong snacks ni Pio na Dutch Mill, tapos itong Mond Mamon, tapos isang pack ng gatas at itong ating Berry Glow.
an madalas
Madalas nga kapag nag-iimpake ako ay pinapalabas ko na kay Daddy Ton yung mga gamit niya tapos sabi ko ako na yung mag-aayos niya. Gusto ko kasi ako lang yung kumikilos dito kapag nag-aayos-ayos ako para alam ko din kung saan ko malalagay yung mga gamit-gamit.
niya
Meron nga din pala kami hand carry baggage kaya naman inilagay ko na dito yung mga extra clothes ni Pio tsaka extrang diaper.
et
Ito pa nga mga mi, meron akong binili online ng bottle cleaner at all-in-one na nga pala ito. May lagayan na ng cleanser nyo, may dalawang brush na din siya, tapos ito naman ay pwede mo dyan ipatuyo yung mga bote.
may sobrang
Sobrang space saver na nga din siya at saktong-sakto ito para sa mga magta-travel na may mga kasamang baby.
B
Pagdating naman sa mga damit ko ay hindi na ako gumamit ng travel organizer at dito ko na nga sinalaksak lahat ng aking dala.
sa
Sobrang dami ko ngang dala mga mi, eh parang isang buwan kami dun sa aming pupuntahan ni kahit 7 days lamang.
mang
Sobrang useful din talaga nitong mga travel organizer na to dahil talaga namang malinis ang inyong maleta at walang kalat-kalat.
tap
Tapos meron din nga pala akong maliit na plancha na lagi kong dala-dala kapag nagta-travel kami.
din
Dinala na nga din namin yung mga kakailanganin namin sa trabaho at lalong-lalo na itong mahiwaga kong note. Sa isang envelope naman ay pinagsama-sama ko yung mga passport and other documents.
bu
Tapos ito namang mga activity books ni Pio ay nilagay ko na din sa iisang pouch. Ito din pala yung mga gamit namin nung nag-Singapore kami at gagamitin pa ulit namin ngayong susunod na gala.
inila
Lagay ko na nga din pala ito sa hand carry baggage namin at muntik ko pa nga makalimutan itong maintenance Ni Pio. Two times a day kasi siya nagpa-pump nito para sa kanyang asthma kaya kailangan ay dala-dala din namin. May konti pa nga akong siniksik dito sa aming mga maleta at nung okay na nga ito at sinara ko na din. Meron pa ngang mga spaces dito para kapag meron kaming pasalubong na bibilhin ay meron pa kaming mapaglalagyan. Sa tingin nyo, mga mare, saan kami pupunta? Nako, i-comment nyo lang. So ayan lang for today's video. Bye! At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng 8,000 plus sa PHL Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito. Eto nga pala yung stairs, mga mi, at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang. Pipili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato. Eto nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out. Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung 4,500 plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga, mga mi, ay magbebet ka lamang. Bali ang binet ko nga pala dito ay 1 kyaw. Dito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay 21 tapos yung bombs ay 4 lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo. At eto nga, naka-cash out nga ako dito, mga mi, ng almost 5,000 plus. Sabi ko sa inyo, madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga. Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as 100 pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan. Kaya kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.